One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ano man ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, Happy New Year sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Yes, hindi po si Snow White ang nasa harapan ninyo, kundi ang inyong Mama Sam. Hello, hello, hello sa mga subscribers natin at mga followers natin dito sa Mama Sam Vlog. So sana lahat kayo ay naging happy ang inyong New Year's Eve. So yon, at hindi lang yan. Ngayon ay New Year's Day, kaya naman ang unang pasabog ng taon, ang ganda ko. Charot! So yon. So syempre, na-miss ko to. Na-miss nyo ba to? Na-miss ko talaga ang wig kong tinago ko sa baol. Ayan nga, medyo naninigas-nigas pa siya dahil hindi ko pa siya nasya-shampoo, hindi ko pa siya nabo-blower. Kaya ayan. So, pero syempre dahil gusto na nga magpasabog ng Mama Sam ninyo, ayan, naka-polka dots na tayo ng bonggang-bongga. Kaya laban na laban, charot. Para akong si Aliana Duana, no? Kanina nandun ako sa bintana habang inaayos ko yung hair ko pag ganito-ganito ako. Habang naghihintay ako na magsimula ng film. Tapos may mga dumaan, nagugulat sila. Tapos sabi ko, Happy New Year. Akala nila si Snow White. Charot! <laughs> So yan, Diyos ko. Parang kami ko talaga si Snow White dito. Mm. Ah, di ba? Diyos ko, inggit na naman niya si Gaisel Ortega. Anong sinabi dyan ni Christine Ann Perez? Mm, ah, di ba? Ang sexy natin today. So, ito yung outfit ko for this day. <laughs> Charot. Anyway, so marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, pasasabugin natin ng bonggang-bongga ang unang araw ng taon ng twenty twenty-five sa mga intriga at saka syempre sa mga bagong chika na hatid natin sa inyo. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, Dia Mate, ready na kaya para sa Reina Hispanoamericana twenty twenty-five dos mil twenty-five? Yes! Ito na nga ang unang sasabak ng international pageant sa taong twenty twenty-five, si Dia Mate, kung saan siya ay magkukumpit sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five. So, syempre excited tayo. Eto na, ang alam ko kay Dia Mate, palaban to eh, at talagang kabugera din. At in fairness sa kanya, yung transformation niya ha, nakakaloka, mukha talagang Pinaghandaan niya talaga ng todo-todo ang kanyang magiging laban sa Reina Hispanoamericana. So alam naman natin yung mga girls na nilalaban natin dyan, umaariba ng bonggang-bongga. Pero after Winwyn Marquez, never na tayong nanalo since two thousand seventeen. So may tagal-tagal na rin, no? Kaya tignan natin kung papalo nga ba ng bonggang-bongga ang magiging pambato natin ngayong taon na to. Ako naman parang feeling ko palaban. At ayun nga, Diyos ko. So, baka nga siya makapag-uwi ng ikalawang corona ngayon ng Reina Hispanoamericana mula sa ating bansa. Kaya, antabayanan mo, Dia Mate para sa Reina Hispanoamericana. Are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Namiss ko talaga yung pa-hair ko. So, ang Mama Sam nyo, ang original niyan. At ito ang sumunod na chika. Sabing ganun, Krishnah Gravidez, sasabak na rin sa Miss World. Mama Sam, tingin mo, ikalawang corona din kaya ang maiuwi ni Krishnah Gravidez para sa ating bansa? Ay nako, ayan yung blue crown na yan, nakakaloka yan kasi parang may pinipili lang siyang ulo na pinuputungan. <laughs> Hindi siya basta-basta nilalagay sa ulo ng mga girls. At mailap ito para sa Pilipinas. So, yung nakaraan taon nga, di ba, na El Tocuyo tayo ng bonggang-bongga. Ang tanong, hindi kaya na El Tocuyo si Krishnah Gravidez ngayon dito sa Miss World? So, yon, ayun ang antabayanan mo. Ako parang feeling ko naman, guys, ha, syempre, think positive tayo para kay Krishnah. Uh, feeling ko hindi siya may El Tocuyo. At parang feeling ko malakas ang laban ng lola mo. At parang feeling ko, feeling ko lang to, <laughs> feeling ko mananalo siya. Charot! So, yun. So, pero syempre, antabayanan natin. Ang importante kasi syempre sa Miss World, alam mo yun, beauty with a purpose ka. Parang si Mama Sam lang, may beauty na, may purpose pa. <laughs> So, yun, di ba? So, yun ang kailangan gawin ni Krishnah Gravidez na paghandaan niya ang kanyang laban dito sa Miss World. Kasi hindi to basta-basta, <laughs> dahil. Hindi to basta-basta na pupunta ka dyan na maganda ka na. Ay, corona na. Parang feeling ko mas bagay talaga si Krishnah Gravidez ha. Ito ha, sa totoo lang sa Miss Grand. Kung Miss Grand ang nilabanan niya, I think corona siya. Pero dito sa Miss World, antabayanan natin yan. So, malay ninyo, siya ang sumunod na Megan Young. O, oh, di ba? So, yon. So, good luck kay Dia Mate at saka syempre kay ano, kay Krishnah Gravidez para sa magiging laban nila ngayong January sa international pageant. O, di ba? Antabayanan natin yan. At ito ang sumunod na chika, Ana Valencia, Mama Sam. Tingin mo, bagay kaya sa Miss Grand Philippines? Oh my God! Alam niyo, sa totoo lang ha, Etong si Ana Valencia, gustong-gusto ko yung beauty niya, lalo na kung papayat pa yan konti. Alam mo, pwede mong dalhin yan sa Miss Grand. At hindi lang yon, kaya niyang iuwi ang corona. Alam mo yun yung standard ng beauty ng hinahanap ng Miss Grand na kay Dia Mate, matang, ah, na kay Ana Valencia, matangkad, sexy, tapos alam mo yun, brainy, plus ay nako kabugera. So kailangan lang to i-develop ng konti kasi nga pagdating sa pasarela, medyo mahinhin lang talaga to si Ana Valencia. But pwedeng pwede na para sa Miss Grand. Kung iuhulma mo siya ha, kailangan kasi sa kanya ano eh, matinding training, matinding hulma, at matinding transformation. Yung tipo magugulat ka na parang, ay, kamukha na siya ni Mama Sam. Ganon! Kasi ito yung mga mukhang hinahanap pang Miss Grand. Ah, di ba? So, yon. So, good luck kay Ana Valencia at good luck sa magiging atake niya sa kung sakaling sasali man siya. Pero ang tanong, gusto ba niya sumali, <laughs> di ba? So, yon. So, gusto ko, gusto kong sumali siya dyan sa Miss Grand. Swak na swak ang beauty niya dyan. At ito ang sumunod na chika. Ito nga ang Miss Charm nung nakaraang taong twenty twenty-three, nagkaroon sila ng parang reunion pictorials. At ito, wala si Annabelle McDonald. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Eh kasi nga, di ba si Annabelle McDonald lumalaban nga sa isang pageant doon sa probinsya during Miss Charm. Eh, halimbawa, pumunta pa siya dyan sa Charm para lang magpa-picture, di ba? Pero ang nakakalungkot neto, talagang ang dami niyang nasayang. Una, nasayang niya yung laban niya doon at hindi naman niya nakuha ang corona. Kaya, Diyos ko, nakakaloka talaga si Annabelle McDonald. Talagang shock na shock talaga ang Mama Sam ninyo sa nangyari. Kasi parang, ano ba, second runner-up, uh, for, uh, first runner-up to sa international pageant. Tapos dito, naging third runner-up lang. Ang taas na standard ng pageant ninyo, ha? So, yon. So, medyo naloka ako. Tapos, ayun nga, nasayang pa yung opportunity na sana kasama siya dito sa reunion pictorials ng Miss, the kauna-unahang Miss Charm. So, yan! Kaya, ay nako, nabubisit talaga ang Mama Sam ninyo dahil hindi siya napasama dyan. Pero, kasama naman ng title holder, ito ngang nagmamaganda na si Miss Indonesia, o, di ba? Anyway, kung <coughs> congratulations. Buti pa siya naka-attend. <laughs> Charot! So, yun. So, sana ako na lang muna ang tinawagan ng Miss Charm para pumalit kay Annabelle McDonald. Kaya ko rin naman. Mm, di ba? Diyos ko. Naloloka ako ng bonggang-bongga dyan. Pero ito, mas maloloka kayo ng bonggang-bongga. Dahil, Etong Miss International, nagmamaganda. Ang Miss International na nanalo from Vietnam, ayaw suotin ang corona ng Miss International. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, dahil nga yung national director daw ng Vietnam para sa Miss International ay medyo may hindi pagkakaintindihan doon sa mismong Uh, gumawa ng corona ng Miss International. Eh, di ba galing Vietnam yan? So, yon. So, ang nangyari, ayon, parang pride to pride, may ego kasi itong mga to. So, ayaw ipasuot doon sa winner ng national director niya. Tapos, itong national director na to, ang nakakaloka, sabing gano'n, suotin mo yung national crown mo. So, anong gagawin niya doon sa corona? Isusuot niya sa akin, charot. Hahawakan niya na lang siguro gano'n lagi. Sa tuwing may pictorial siya or sa tuwing may event siya, daldala niya yung corona, hawak-hawak niya gano'n. Tapos, nakaputong sa kanya yung corona ng yung national pageant niya. Nakakaloka. Bakit may ganyan? Ano ba? Pero ako, nire-respeto ko kung ano man yung desisyon nila dyan. Pero kasi sana naman, gamitin mo rin yung pang Miss International. Kasi Miss International ka na, iha. Hindi ka na pang national pageant lang, di ba? So, yon. So, anong silbi na nanalo ka doon tapos tititigan mo lang yung corona? <laughs> Nakakaloka ka, windang. So, yon. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, gusto ko maibalik yung corona ng Mikimoto, yung may red, tapos yung may ribbon dito. Ang ganda kaya nun, di ba? Diyos ko. Ewan ko ba bakit hindi nila binabalik yun. Anyway, good luck, <laughs> di ba? Good luck sa kanilang lahat. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam. Ano naman ang masasabi mo? Ang reyna ng Miss Indonesia sa Puteri Indonesia ay kiniklaim nila na sila ang Power of the Year or sila ang nakakuha ng Country of the Year for this year. Well, ang machichika ko sa kanila, eh, di congratulations. So, wala namang masama kung i-claim nila yan. For this year lang naman. Saka, nakuha naman nila yung mga corona mula sa Cosmo, sa Supranational, tapos fourth runner-up pa sila doon sa Miss International. Job well done! Di ba? Indonesia, you did it! <laughs> O, di ba? So, yun. So, ako para sa akin, ano ba naman kung ipabaya natin sa kanila yan, kung sila ang maging Country of the Year for this year twenty twenty-four. Basta ang importante ay tayo ang powerhouse. Charot! So, yun. So, ako wala akong kaso dyan. Kung sila ang ipoproclaim, tama ba? Kung sila yung tatawagin na Country of the Year, edi everybody's happy, clap your hands, ganon. Kasi syempre, pinaghirapan din naman nila yan. At hayaan na ninyo, Diyos ko, para naman corona, ang dami-dami ng corona ng Pilipinas. Saka kung title din naman ang pag-uusapan, ilang beses na ba tayo naging Country of the Year? Diyos ko, hindi lang isa, dalawa, tatlo, ay sila first time nila. So, hayaan na natin sila. Bagong taon, kailangan lahat tayo ay maging mapagbigay at higit sa lahat, maging masaya para sa ibang tao. Para naman sa twenty twenty-five, atin ang corona. <laughs> Charot! So, yan. Anyway, good luck. Good luck sa kanila. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, matatawag mo bang best pageant girl? Etong si Miss C J Opiaza bilang first runner-up sa Miss Grand. Yes, sa lahat ng lumaban ng international pageant, si C J Opiaza ang masasabi ko ang best pageant girl of the year twenty twenty-four. Bakit? Eh, Diyos ko naman, nakita naman ninyo ang pinatunayan ni Bakla. Talaga namang taob ang lahat ng kalaban at talagang wala naman akong masabi. Talagang umarangkada ng bonggang-bongga sa international pageant. At Diyos ko, walang papantay sa caliber, sa eksena. Imagine ninyo, wala pang tulog si girl. <laughs> Mula nung lumaban ng Miss Grand Philippines until now, lagari pa rin siya at wala pa rin pahinga. Koracha ang tawag ko na kay C J Opiaza at talaga namang masasabi ko naman, etong girl na to, walang duda na siya ang masasabi mo best pageant girl of the year para sa taong twenty twenty-four. Wala nang iba at wala nang ibang dapat pang i-declare kundi siya lang. Kasi siya lang naman talaga yung masasabi natin na parang wow, ang galing. Di ba? Diyos ko, kukontra pa ba kayo dyan? Ay, nakita naman ninyo na parang talagang dekalibre talaga ang lola ninyo at wala akong masabi. So, congratulations C J Opiaza at mahal ka namin. At syempre, maraming salamat sa'yo. So, yon! At itong sumunod natin, chika, Samantha Bernardo, balak kayang sumali sa Miss Universe Philippines? I think wala namang balak ang Mama Samantha. <laughs> Charot. Walang, hindi ko siya nakikita o hindi ko siya nararamdaman for now na sasali uli sa pageant, sa national pageant. I think hindi yun ang priority niya for this twenty twenty-five. May iba siyang gusto. Pero ako, mas gusto ko ha, guys, mas gusto ko na itong si, si, na itong si Samantha Bernardo maging trainer sa Miss Grand Philippines o kaya sa Miss Universe Philippines with C J Opiaza. Kasi ito yung mga girls na dapat talaga hino-hold na ano, parang pinagkakatiwalaan. Sila yung mga girls na dapat nagtitrain sa mga girls natin na lumalaban ng Miss Grand, especially sa Miss Grand. Kasi alam nila kung ano ang hinahanap, alam nila kung ano ang galawan, at higit sa lahat, Alam nila kung paano ipapanalo kasi minsan na nilang narating ang kamuntikan ng manalo. So kung meron mga girls na bagong sasali, eh pumunta kayo kay Samantha Bernardo para magpa-train at kay C J Opiaza. Diba? So yon. So si Samantha Bernardo, parang feeling ko wala pa siyang balak sumali for now sa Miss Universe Philippines. So parang feeling ko maybe in the future, but for now, I think hindi yan yung priorities niya. Kasi di ba kakakasal lang niya. So syempre priorities nila magka-baby. Charot. So yun. So good luck. Kung sakaling sasali man, syempre magiging happy tayong lahat para kay Samantha Bernardo. Pero syempre, i-wish natin yung the best for the twenty twenty-five para kay Samantha Bernardo sa mga plano pa niya at goal niya. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Nag-Ovaltine ba kayo? So, syempre, maraming salamat. Comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, syempre, guys, maraming maraming salamat sa suporta, pagmamahal na binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlogs. At saka syempre sa taong twenty twenty-five, more pasabog, more chika, more intriga ang pag-uusapan natin dito. So guys, maraming salamat po. Ang taray, gumagalaw-galaw na yung hair ko kahit hindi siya na shampoo. So maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.